Isa sa mga usap-usapan ngayon sa likod ng Day four ng N B A Free Agency at trade rumors ay ang patuloy na pag-uusap ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Ang sentro ng pag-uusap ay itong si Walker Kessler. Ayon sa mga ulat, kahit merong Deandre Ayton sa lineup, interesado pa rin ang Lakers na makuha si Kessler. Ang tanong ng marami, bakit hindi pa ba sapat na si Ayton na ang starting center ng team? Kasi ibang role ang pwedeng gampanan ni Kessler. Si Walker Kessler ay isang traditional big man na kilala sa rim protection, defensive awareness at energy plays. Sa dalawang season pa lang niya sa N B A, pinakita niya na isa siya sa mga pinakamahusay sa shot blocking at help defense. Ibig sabihin, kung makukuha siya ng Lakers, magdadagdag sila ng depensa at hustle at bench depth sa frontcourt. Isang bagay na kulang pa rin kahit may Ayton na at Jaxson Hayes. Bukod dito, matagal nang gustong i-prioritize ng Lakers ang solid interior defense. At kung titignan natin ang kasalukuyang rotation, si Ayton ay mas offensive-minded habang si Hayes ay inconsistent pa rin minsan. Kaya kung mapapasakamay nila si Kessler, magkakaroon sila ng legit rim protector na kayang magbigay ng impact kahit off the bench. Ang problema, ayaw raw basta-bastang pakawalan ni Danny Ainge si Walker Kessler. Kilala si Danny Ainge bilang isang G M na hindi nagpapadala sa pressure. At kung hindi sapat ang magiging offer ng Lakers, hindi siya papayag sa trade. At ang gusto niya may value pabalik. At dito pa lang, mukhang mahihirapang nang maabot ang deal. Posibleng isama sa offer ng Lakers ay isang young player at isang draft picks. Pero kung kulang pa rin iyon sa mata ng Utah Jazz front office, baka manatiling chismis na lang ang lahat ng ito. Kaya ang tanong, gaano kalaki ang tsansang matuloy ang trade? At kung hindi ito mangyayari, sapat ba ang kasalukuyang frontcourt ng Lakers para sa long season na paparating? Sa dulo, isang bagay lang ang malinaw. Ang Lakers ay hindi pa kontento. Gusto nilang palakasin ang depensa at kung may paraan para makuha si Kessler, susubukan nila. Pero kung hindi bibitaw si Danny Ainge, sayang talaga. I-comment nyo ang inyong opinion sa ibaba at pag-uusapan natin yan mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.